Ang Go Negosyo Act ang kauna-unahang batas na naipasa ni Senator Bam. Itinatakda ng batas na ito ang pagtatayo ng mga negosyo centers sa buong bansa. Narito ang isa sa mga natulungan ng negosyo centers.
Ako po si Missus Danilla Ga, may-ari po ng Danilla Wines. Naumpisahan po namin ang Bignay Wine sa paghahanap ko po ng ano ng pagkakakitaan. Gumagawa na kami ng wine pero pinapatikim-tikim lang namin dito. Nakilala ko po yung ano yung A T A P, Association ng mga organic producer. Doon, pinatikim ko sa kanila yung, yung wine namin na gawa. Sabi nila masarap daw. Tapos sabi nila i-registered mo na sa D T I. Nung malapit na siyang pwede, sabi ko, "Sir, kailangan ko na ng design." Tapos nagdala na ako ng bote ko doon. Yun, design ng ano yon, ng D T I. Tinulungan kami ng Negosyo Center sa mga packaging, sa pagpupromote ng mga product namin. Ito po ang Danilla Wines. Gawa po siya dito sa Bignay.